Okay. Tamang-tama pala, isang vlogger ang aking nakaharap ngayon. Si Sir Safety Moto Vlog. Ah, maaari na kaano na tayo. Yan.
Kaya nung makita ko nga to, sabi ko, teka, mukhang may aksidente doon. So, tiningnan ko nga.
Mm. Oo.
Kasi unang-una, ah, yung sasakyan na to, kung nasira, dapat hindi pinatatagal dito.
So, totoo.
Dapat inaalis to kaagad dito, hindi pinapatagal dyan. Kung sakaling hindi man nila maalis kaagad, dapat talaga merong mga early warning device or ilaw sa gabi. Hmm.
Palagay ko, alam na rin ng otoridad.
Ah, malamang.
Dahil meron ng ano eh, clam eh.
Mm. Ah, malamang, malamang po. At
Ako naman si Antonio Guarino.
po?
Antonio Guarino.
Anto, Sir Antonio, nice to meet you, sir. Oo, maraming salamat po.
<laughs> Oo, eh, naglalakad lang ako eh.
Mas at least yan. Oo.
Sige, ingat.
Sige, sir.
Ayo. Okay, sige, salamat.
Oo, thank you.
Ah, okay, okay.
Ingat po. Okay.